Sa ibong kan makusog na pag-uuran kasubanggi, dai nagpatanyog ang Bicolano fans kan Filipino rock band na Kamikazee na personal ining madala na mag-perform sa Oas, Albay. Antes ang performance kan banda, inot muna nang nagtugtog ang local band siring kan Observe Silence asin Arim Vibes. Rakrakan to the max kan mag-perform na ang bandang Kamikazee na pigpapanginotan kan lead vocalist na si Jay Contreras. Saro sa ginatos na nag-abang ang twenty anyos na si John Mark Bernardes na nagbiyahe pa nin duwang oras gikan sa Malilipot, Albay, ngani mahiling an sa iyang paboritong banda.
Di ko kaya describe, sobrang, sobrang, ano, sobrang sarap sa pakiramdam na makikita ko sila dito sa lugar na to. Kasi sa Maynila ko lang sila nakikita eh. Alam mo yung nanginginig yung katawan mo, yung inapiran ka niya, ganun yung ano, ma-experience mo.
Labi man ang kaugmahan ninda Kay asin Jamie na madala na mag-perform ang Kamikazee.
Okay, solid, solid, super solid po. And shout out sa mga S K chairman and thank you sa kanila kasi na-organize nila tong successful event.
Hindi ko po malimutan yung solid na matugtog ng Kamikazee.
Sigun kay Oas S K President Kyle Escalada, ini an amay nindang pamasko sa mga Oasnon.
Inaasahan po namin na ang magbo-bloom yung name ng Oas. Kasi parang sinasabi ng iba na napag-iwanan daw yung Oas eh.
Primerong beses na nagkaigwa nin siring na aktibidad sa nasambit na banwaan. Kaya siring kan audience, labi man ang kaugmahan ni Oas Mayor Domingo Scotto Junior Pinasalamatan man kan alkalde ang mga nagtarabang ngani marealisar ang libreng konsyerto sa saindang banwaan.
Uh, at saka gusto ko rin samantalin ang oportunidad na makapagpasalamat uh, sa ating butihin Congressman, Honorable uh, Joey Sarte Salceda, kay uh, Mayor, Mayor Adrian Salceda, at saka sa Ako Bicol uh, Party List uh, through Honorable uh, Zaldy Co sa kung paano naging possible tong event na ito. Uh, malaking bagay po ito sa amin. Uh, parang naregaluhan na rin kami ngayon na Pasko.
Mientras tanto, tinapos kan banda an saindang performance sa saro sa mga pamoso nindang kanta na Dubi Dubi Du na maugmang sinabayan man kan audience. Taong two thousand kan mabilog ang bandang Kamikazee. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.